Nagising si Rachell kinaumagahan na masakit pa rin ang ulo. Pero nang hipuin niya ang sarili ay nalaman niyang hindi na gaanong mataas ang kanyang lagnat. Iyon nga lang, masakit pa ang mga buto at kasukasuan niya. Nakaramdam siya ng gutom kaya pinilit niyang bumangon. Pero laking gulat niya nang makitang nakayukyok sa isang gilid ng kama si Brahman. Brahman, tinapik niya ito ng mahina. Kaagad din naman itong nagising. O bakit ka nakaupo? Mahiga ka lang dyan. May kailangan ka ba? Nag-aalalang sabi nito. Bakit ka nandito? Kasi nabalitaan ko sa maid mo na lumala raw ang sakit mo. Kaya nagpunta ako rito kagabi at pinadoktor kita. Teka, ano bang kailangan mo at tumayo ka? Nagugutom kasi ako. O sige, dyan ka lang. Ikukuha kita ng pagkain. Gusto pa sana niyang kausapin ito pero mabilis na itong nakalabas ng silid. Di nagtagal ay bumalik ito na may dalang isang tray ng pagkain. Talagang nanghihina siya at nilalamig, pero diyahe naman kung magre-request pa siyang magpasubo rito, kaya pinilit lang niyang kumain mag-isa. Tutal ay soup lang naman yun at bread roll. May slice orange din at isang baso ng juice para daw mas madali siyang gumaling. Nasa kalagitnaan siya ng pagkain na hindi niya napigilan ang sarili na tanungin ito. Bakit dito ka natulog? Pagod ka kasi yung mga maids mo eh. Baka hindi ka na nila maalagaan ng maayos. That's why I choose to stay here overnight. Sa pagsasalita nito ng mga sandaling iyon, hindi sasabihin ng kahit na sino na palabiro itong tao at mahilig mang-inis. Napakaseryoso kasi nito. Brahman, kumusta na nga pala si Karen? Sa mga nagdaang araw lalo niyang narealize na mali talaga ang mapagbuhatan ng kamay ang bata. Nakukonsensya siya talaga. She's fine. Tinatanong nga niya kung kailan ka babalik sa Zambales. Magsusorry daw siya sa'yo. Ngumiti siya ng malungkot at napayuko. Ako nga ang dapat na magsorry sa kanya eh. Nabigla ako. Baka magka-trauma yung bata sa akin. Hindi naman. Pinaliwanag ko rin naman kasi sa kanya kung ano ang kasalanan niya eh. At alam ko namang hindi mo sinasadya. Galit ka pa rin ba sa akin, Brahman? Aalagaan ba naman kita kung galit pa rin ako sa'yo, Rachell? Tayo-tayo na lang ni Karen ang magkakapamilya halos sa buong mundo. Wala na tayong mga magulang at tayo nang dalawa parehong nag-iisang anak. Nang magpakasal ang mga magulang natin, kasama tayo sa package. Automatikong naging magkapamilya tayo sa ayaw man natin at sa gusto. Kaya sino-sino pa ba ang magtutulungan? Salamat naman kung ganun, but I still want to say sorry for what I said about your brother. Wala akong karapatan na sabihin ng mga yun. I'm sorry. Hinawakan siya nito sa kamay. Apology accepted. Sabi nito sabay ngiti sa kanya. O sige, ubusin mo na yung pagkain mo para gumaling ka kagad. Ako naman uuwi muna pagkakain mo. Pero babalik din ako mamaya to check on you. No need, Brahman. Pagaling na naman ako eh. At saka alam kong marami kang iintindihin. Ayoko nang dagdag pa ang mga iyon. At saka Martes ngayon. You are supposed to be in Zambales, di ba?
Hindi ako uuwi ng Zambales na hindi kita kasama. Kabilin-bilinan sa akin ng kapatid natin na isama kita sa pagbabalik ko. Kaya magpagaling ka na para makabalik ka na doon. Isa pa, kaya ako lumuwas ay dahil sa'yo, para makipag-ayos sa'yo. Kaya nga dumiretso ako kahapon dito sa bahay mo. Nang sinabi sa akin ng maid mo na dumalaw ka sa sementeryo, sinundan na rin kita. Mabuti naman pala't naisip mong sundan ka, kundi lalo ka sigurong nabasa ng ulan at lalong nagkasakit. Salamat uli, Brahman ha. Don't mention it. Nang gumaling siya ay sumama nga siya kay Brahman na umuwi sa Zambales. At di tulad ng dati nagbabangayan sila, ngayon ay nagbibiruan pa sila na habang nasa biyahe. Pagdating nila roon ay sumalubong agad sa kanila sina Aling Tina at Minda. Nasa likod ng mga ito si Karen na parang kaming lumapit sa kanila. Nakita agad niya ito at siya na ang lumapit dito dahil alam niyang natatakot pa rin ito sa kanya. Karen, may pasalubong ako sa'yo. Magiliw niyang sabi rito. Pagkatapos ay nilabas niya mula sa kotse ang isang giant stuffed toy na nagsasalita ng I love you kapag pinipisil ang palad. You like it? Tumango ito at hinalikan siya. Hindi na po kayo galit. Umiling siya at ninakap ito. Hindi na, Karen. Hindi na. Nakatingin lamang sa kanila si Brahman habang nangingiti. Alam niyang natutuwa ito na makitang natutuhan na rin niyang maging magiliw sa kanilang kapatid. Nang mga sumunod na araw, hindi muna uli nag-alis si Brahman sa Zambales. Sa totoo lang ay napakarami niyang dapat asikasuhin sa Maynila, sa ibang probinsya kung saan may naiwan din namang kabuhayan ng kanyang ina. Pero hindi niya magawang umalis dahil gusto niyang samantalahin ang panahon na nakikihalubilo sa kanila ni Karen si Rachell. Kasabay nila itong kumain, manood ng TV, mag-swimming at sumasama pa sa kanila sa pamamasyal. Matagal na niyang gustong mangyari iyon at lihim siyang nagpapasalamat ngayon na natutupad na iyon. Yun nga lang, hindi niya alam kung hanggang kailan mangyayari ang ganun dahil kapag nakompleto na ang 2 taon na pagsasama nila, alam niyang mas pipiliin ni Rachell na bumalik sa Amerika at doon muling magtrabaho. Pero kung siyang tatanungin, ayaw niyang bumalik pa ito roon. Mag-isa lang ito doon at walang kamag-anak. Walang titingin dito at higit sa lahat, mapapalayo sa kanila ni Karen, mapapalayo sa kanya. Ngayon niya lubos na naintindihan ang testamento ng kanyang ina. Maaaring kaya 2 taon ang pinilagay nitong haba ng dapat na maging pagsasama nila ay para bigyan sila ng pagkakataong matutuhan ring mahalin ng tuluyan ang isa't isa. Pero kung buhay lamang ang kanyang mama ngayon, magugulat ito kapag nalamang hindi na niya kailangan pa ng 2 taon para matutuhang mahalin ng tuluyan si Rachell dahil matagal na niya itong mahal. Sayang, sana palang ginawa na lang na kondisyon ng kanyang ina para mabawi ni Rachell ang Dominico Country Farm ay kailangan magpakasal ito sa kanya. Mamuhay siya bilang tunay na mag-asawa. Kailangan hindi sila magkahiwalay. Oras na magkahiwalay sila, mawawala sa pangalan ni Rachell ang farm. At syempre ayaw nito na mangyari yun. Kaya mapipilitan itong makisama sa kanya. It may sound selfish, but that was the only way he could keep her.
Isasama sana nila si Karen sa camping na iyon pero nagkalagnat ito at nag-alala silang mabinat at magkasakit uli ito kapag nahamugan. Kaya sila na lamang ni Brahman ang nagpunta sa beach ng gabing iyon at nag-bonfire. They were going to spend the night there. May tigisa silang tent na dala. Medyo may kalamigan ng gabi dahil ang tabing dagat at magdidisyembre pa kaya makapal na jacket ang suot nila para makatagal sila roon. Ewan niya kung napansin ito sa kabila ng pinagplanuhan nilang camping na yun, parang wala naman siyang gana. Ang una kasi nilang ginawa ay ang set up ang mga tents nila. Pero pagkakabit ng mga yun, nagpaalam siya rito na maglalakad-lakad lang sa dalampasigan na hindi na ito tinulungan sa paghahanda ng pagkain nila. Siguro nga hindi pa nito nahahalata ang sobra niyang kalungkutan. Kalungkutan dahil nalalapit na ang kanilang paghiwalay. Pagkatapos ng mga nalaman niya, ang kapal naman ng mukha niya kung ipagpapatuloy pa rin niya ang paghabol sa Dominico Country Farm. Hindi na niya itutuloy yun dahil kahit saang anggulo naman tingnan, wala na siyang karapatan doon kung tutuusin. And she's prepared to do the next best thing. Ang umalis na lang at ipagpatuloy ang tahimik na pamumuhay sa ibang bansa. Ang bahay naman na minana niya sa ama ay i-maintain pa rin niya. Hindi niya ibebenta iyon dahil may sentimental value sa kanya. Siguro bukod sa dalawang caretakers na naroon, ipapakisuyo niya kay Brahman na tingnan ito yun paminsan-minsan. Rachell, ano ka ba? Tinatanong kita kung medyo nawawala na ba yung ginaw mo kasi kung hindi pa dadagdagan ko ng kahoy itong siga para lalong umapoy. Ha? May sinasabi ka ba? Pasensya ka na, may iniisip lang kasi ako. Matagal siyang tinitigan ni Brahman. Pagkatapos ay itinigil nito ang ginagawa at umupo sa tabi niya. Ano naman ang iniisip mo? Huminga siya ng malalim. Ayaw pa niyang ipaalam dito ang katotohanang nalaman niya at ang plano nito dahil halos kilala niya ang pagkatao nito. Alam niyang hindi man siya pigilin nito na bumalik sa Amerika. Ipipilit naman ito na ibalik sa kanya ang Dominico Country Farm. Kaya siya na mismo ang gagawa ng paraan para magkahiwalay siya. Babalik siya sa Amerika at saka makikipaghiwalay rito. Nakaplano na ang lahat. May nakausap na siyang abogado na mag-aayos ng lahat kapag nasa Amerika na siya. Basta makakatanggap lang ito ng annulment papers ng araw. That way, hindi na niya makukuha pa ang farm nila na sigurado niyang ipipilit nito na maibalik sa kanya. After that, matatahimik na siguro siya sa Amerika. Wala, iniisip ko lang kasi kung kumusta na kaya ang mga kaibigan ko sa States. Pagsisinungaling niya. Namimiss ko na kasi sila eh. Sumilay ang mapanuksong ngiti sa mga labi nito. Mga kaibigan o ang nobyo mo. Wala akong boyfriend doon. Ayoko ng culture ng Westerners, mga liberated. Kaya ayokong magka-boyfriend o magkaasawa ng taga ron. Kahit na yung mga binatang Pilipino na doon lumaki, ayoko. Mga ugaling Westerners na rin. Gusto ko pa rin taga rito sa amin. Napansin na nagkaroon lalo ng sigla ang ngiti ni Brahman. Talaga? Oo naman. Mahirap eh. Magkakaroon kayo ng conflict sa culture. That's 100% guaranteed. I've seen couples enter marriage with so much love for each other and end that marriage with so much hate. Ayoko ng ganun. Gusto ko kapag nag-asawa, Ako yung sigurado ako. Wala ka pa bang nagugustuhan? Hindi siya agad nakakibo. Napatingin siya rito. Pero inalis din niya agad iyon at malungkot na ibinalik sa nag-aapoy na kahoy ang tingin. Meron na sana eh. Sana bakit may sana? Kasi may mahal na siyang iba. Matagal na yata sila eh. Mahirap nang mabuwag kapag ganun. Tila nabigla ito nang marinig ang sinabi niyang may nagugustuhan niya siya. Parang nawalan ito ng lakas ng loob. Pero nang banggitin niya na may iba ng mahal ang lalaking gusto nila, bigla ay parang nabuhayan ito ng loob. Ang ibig mo sabihin may girlfriend na siya. Naku, mahirap nga yan. Wala kang kasiguraduhan. Bakit hindi ka nalang maghanap ng iba? Ang dami naman dyan. Nasa paligid-ligid lang. Hindi naman ganun kadali yun, Brahman eh. Kung pwede ko nga lang turuan ng sarili ko na sa iba na lang ang mahalin, siguro matagal ko nang ginawa. Kaso siya talaga yung mahal ko eh. O ano naman ang mapapala mo kapag nang mahal ka na ng may iba nang mahal? Wala, di ba? Kaya kung ako sa'yo, subukan mong magkagusto sa iba. Yung mahal ka rin, yung aalagaan ka, at saka yung hindi ka pababayaan. Yung lalaking hindi siguro mabubuhay kapag nawala ka. Malungkot siyang ngumiti sa sinabi nito sa kanya. As if someone like that exists. Brahman, I know I'll be fine. Siguro mahihirapan ako sa una kapag nawala siya. But eventually, I know I'll be fine. I'm a survivor. Bakit aalis ba siya? Saan naman siya pupunta? Magpapakasal na ba sila ng girlfriend niya? Umiling lang siya. Wala pa naman siya sinasabing pakakasal na sila. Pero doon din naman mapupunta yun eh. Mahal na mahal nila ang isa't isa. Alam mo, inggit na inggit nga ako doon sa babae. Because he talks about her all the time. Tumango-tango naman ito. Siguro nga mahal niya yung babae. At kung ako sa'yo, hindi na ako aasa para hindi na masaktan. Like I said, maghanap ka na lang ng iba. Lalo siyang nalungkot sa payo nito. Mahirap yun, Brahman. Pero tingin mo ba dapat kong kayanin? Oo naman. You're smart and you're beautiful. Marami ang magkakagusto sa iyong iba. And in my honest opinion, kailangan mo lang idilat yung mga mata mo. For all you know, nandyan lang sa tabi-tabi ang pwedeng magmahal sa'yo. Tila curious ito nang muling magtanong. By the way, sino ba yun? Is he someone I know? He was caught off guard. Wala siyang maisip sasagot maliban kay si Eric. Remember Eric, yung friend kong nagpunta rito? Si Eric? Biglang tanong nito. Iyon, halos hindi ito makapaniwala. Ang pangit pala ng taste mo, Rachell. Pang-asar nito. Rachell, kalimutan mo na yun. Hindi kayo para sa isa't isa. You know, I honestly suggest na maghanap ka na lang ng iba. Masarap yung may nagmamahal sa'yo. Palagi kang magiging masaya. Panunulsol pa nito. Kaya ba lagi kang masayahin dahil kay Janet? Ha? Oo naman syempre. Kasi mahal na mahal namin ni Janet ang isa't isa. Hindi ako mapakali kapag hindi ko siya nakikita. Gusto ko palagi ko siyang nakakasama. Kung pwede nga lang pinakasalan ko na sana siya. Lalo lang siyang nalungkot sa narinig niya mula rito. Malaki talagang istorbo ang nagawa niya rito, pati na rin kay Janet. Kung hindi sa pagpapakasal nila ni Brahman, kasal na siguro ito at si Janet, o baka nasa planning stage na. Siguro nga hindi siya nagkamali ng mga plano. Tama lang na umalis na si Rich sa Pilipinas para hindi na siya masaktan pa, at para din hindi na siya makagambala pa ng ibang tao.
Lalong-lalo na si Brahman na pinakaiingat-ingatan niyang huwag malaman ang totoo tungkol sa nangyari sa farm nila para huwag siyang mapahiya at masaktan. At mas gugustuhin niyang umalis na ng Pilipinas kaysa naman manatili siya riyon at makitang may ibang babae na itong inaalaya ng pagmamahal. 3:00 pa lang ng madaling araw ay ayos na ayos na si Rachell. Nakaayos na rin ang kanyang bagahe. Ang iba nga ay nakalagay na sa kanyang kotse. Nang tulog na ang lahat kagabi ay tahimik siyang bumaba at inilagay na sa kanyang kotse ang mga gamit niya para wala na siyang gaanong problemahin ngayon. Pumasok muna siya sa silid ni Karen. Nakatuwad pa ito nang mapasukan niya. Napangiti siya. Sarap na sarap pa sa pagtulog ang kapatid nila. Iniayos niya ang pagkakahiga nito at hinalikan ang matatambok na pisngi nito. Sayang at lately na lang niya ito natutuhang mahalin. At sayang din ang papahiwalay na siya rito ngayon. Siguro balang araw magkakasama rin sila uli kapag nasa ayos na ang lahat sa buhay niya. Nasa dulo ang silid ni Brahman. Lumapit siya sa tapat niya at inilusot sa ilalim ng pinto ang sulat niya para dito. Pagkatapos ay nagmamadali na siyang lumabas ng bahay patungo sa kanyang sasakyan. Bandang 4:00 pa ang gising ni Brahman. Ganon din ang gising nina Aling Tina at Minda. Kailangan na niyang umalis. Saktong 4:30 ng madaling araw kung lumabas si Brahman sa kanyang silid para mag-rounds na sa farm. Nakapaligo na siya at nakabihis na rin. Naghahanda na ng almusal si Aling Tina nang pumasok siya sa kusina para mag-agahan na mabilis din niyang tinapos. Palabas na siya ng bahay nang maalalang nakalimutan niya ang kanyang jacket. Bumalik siya sa kanyang silid para kunin iyon. Palabas na uli siya nang makapayuko siya at makita ng isang papel na nakatupi sa sahig na malapit sa pinto. Dinampot niya iyon at mabilis na inalis ang pagkakatupi. At laking gulat niya nang makitang sulat iyon sa kanya ni Rachell. Brahman, salamat sa lahat ng kabutihang ginawa mo. Hindi ko makakalimutan lahat yun. Gusto kong malaman mo na hindi na ako maghahabol pa sa farm namin. Alam ko na kasi ang lahat. Wala na akong karapatan sa Dominico Country Farm. Pabalik na ako ng Amerika. Ikaw na muna ang bahala kay Karen ha. Huwag mo siyang pababayaan. But don't worry, I'll make it up to you someday. Lagi mo akong ikwento sa kanya para hindi niya ako makalimutan. Palagi ka ring magpadala ng mga pictures niya. Please extend my apologies to Janet. Alam kong nakaabala ko sa inyo. Again, thank you very much. Sana balang araw, makagawa rin ako ng kabutihan sa iyo. Rachell. Napaupo siya sa kama at napatingin sa malayo. Wala ni sa hinagap niya na gagawin ni Rachell ang bagay na iyon. Sana ay nagkausap sila bago ito nagdesisyon ng ganun. Alam niyang wala siyang karapatan na pigilin ito sa gusto nitong gawin. Kung gusto na nitong bumalik sa Amerika ay wala siyang karapatang humadlang. Pero kung magagawa pa niya itong habulin ay gagawin niya. Nagmamadali siyang sumakay sa kanyang sasakyan at nilisan ang Zambales. Habang daan umusal siya ng maikling panalangin na sana ay maabutan pa niya ito dahil napakaraming bagay ang gusto niyang sabihin at ipaalam dito. Natagpuan niya ang sarili sa harapan ng bahay ng Tita Cynthia ni Rachell. Lumakas din ang kabog ng kanyang dibdib nang makitang nakapark sa harap ng bahay ang kotse nito. Sinunod-sunod niya ang kanyang pag-doorbell. Medyo nakasimangot pa ang maid nang lumabas. Sinabi niya agad kung sino ang sadya niya.
Si Ma'am Rachell ho ba? Oo, pakisabi naman nandito si Brahman. Ay, teka po. Pumasok ang katulong. Di nagtagal ay lumabas uli ito. Pero ang kasunod nito na lumabas ay hindi si Rachell kundi ang tiyahin nito. Oh, Brahman, halika, pumasok ka na muna. Si Rachell ho ang sadya ko. I want to talk to her. Nagpunta ako sa bahay niya pero wala naman daw doon. Kaya naisip ko na dito siya magpunta. Pwede ko ho ba siyang makausap? Kahit sandali lang po. Napakarami ko lang gustong sabihin sa kanya. I think, iho, you're too late. Napadaan nga rito si Rachell kanina. And she stayed here for a while para nga magpaalam sa amin ng mga pinsan niya. But she left an hour ago. Iniwan lang niya ang kanyang kotse dahil sayang naman daw kung hindi magagamit. Kaya ipinagkatiwala muna sa anak kong si RJ. Nagtaxi na lang siya papuntang airport. Ayaw nang magpahatid sa amin at baka raw maiyak lang siya. Hindi pa rin nawala ng pag-asa si Brahman. Anong oras po ang flight niya? Sabi niya alas 11, but she's supposed to be there 2 hours before the flight. So hindi mo rin siya mahahabol, Brahman. It's 9:30. For sure nasa loob na siya ng airport. Hindi ka naman papapasukin hanggang sa loob. Hindi pa rin siya nawala ng pag-asa. Kahit papano ay maasa pa rin siya na mahahabol niya si Rachell. Sige, salamat ho. Susubukan ko pa rin po. Paalis na sana siya nang pigilan ito sandali ng pinsan ng kanyang tito Enrico. Brahman, I'm just curious. Ano bang gusto mong sabihin kay Rachell? Pwede namang tawagan mo lang siya pagdating niya ron. Tumingin siya ng diretso rito. Pipigilan ko lang po sana siyang umalis. Pagkatapos na yun ay mabilis na siyang sumakay muli ng kotse at humarurot papuntang airport. Halos gusto nang iwan ni Brahman ang kotse at takbuhin na lang ang airport. 10:45 at hindi niya ini-expect na ganon ka-traffic. Nang sa wakas ay makapasok na siya driver ng NAIA ay 5 minutes to 11 na. Tumuloy siya sa parking lot ng airport at nalulumong tumanaw sa gawi kung saan nanggagaling ang papaalis na eroplano. Saktong alas 11 nang may makita nga siyang eroplanong lumipad pa paitaas. Sinundan niya iyon ng tanaw hanggang pwede niyang tanawin. Nang kainin ng ulap ang eroplano at mawala na sa kanyang paningin, parang wala siya sa sariling pumasok na siya sa kanyang sasakyan. Nasa eroplano iyon si Rachell at kailangan tanggapin niya na wala na ito. Although kanina, he was hoping against na sana ay magkaroon ng milagro, maabutan na ito at mapigilan. Malungkot siyang nagmaneho palabas ng airport. Nakalabas na siya nang di sinasadyang may napansin siya sa kanyang side mirror. Babae, nakatayo sa sidewalk at tila nag-aabang ng sasakyan at parang kamukha ni Rachell. Itinigil niya ang kotse sa isang tabi at pinakatitigan ang nakitang babae. Parang may sariling isip ang kanyang mga paa na bumaba ng sasakyan. Nang mapagmasdan niyang mabuti, natuwa siya dahil si Rachell nga ang babaeng iyon. Rachell! Nagulat siya nang makita si Brahman. Brahman, anong ginagawa mo rito? Hinahabol kita. Seryosong sabi nito. Rachell, hinahabol kita. Gusto kitang pigilang umalis. Let's just stay here. Tayo nina Karen. Ngumiti siya. Hindi mo na kailangang pigilin, Brahman. Dahil hindi ko naman magawang umalis because of Karen and because of you.
Rachell, I'm sorry, Brahman. Alam ko namang mali because you already have Janet. But I want you to know that I tried to suppress my feeling for you. Kaya lang wala eh. Hindi ko kaya. Kahit ganyan ka, kahit lagi mo akong iniinis, kahit na lagi tayong magkaaway, natutuhan pa rin kitang. Nahiya siya na ituloy ang gustong sabihin. Malungkot siyang ngumiti. Pero huwag kang mag-alala, Brahman. Hindi ako manggugulo sa inyo ni Janet. Hindi magtatagal, ay matatanggap ka ng annulment paper. Buti yun para magkahiwalay tayo at maharap na ninyo ni Janet ang isa't isa. Malaking-malaking abala na ang nagawa ko sa inyo, lalo na sa'yo. Kumunot ang noo nito. What are you talking about? Sino naman ang may sabi sa'yo na gusto kong makipaghiwalay sa'yo? Hindi siya agad nakasagot. Bagkus ay nagtanong lang ang kanyang mga mata. Inilabas nito ang pitaka at ipinakita sa kanya ang litrato na nasa pinakatagong bahagi niyon. Kinuha ko yan ng walang paalam 4 years ago. At kahit na magpapalit-palit ako ng pitaka, kahit na saan ako magpunta, palagi kong kasama itong larawan mo. Rachell, I've been loving you 4 years now. Hindi pa tayo magkakilala. Mahal na kita. Sa tingin mo papayagan kong umalis ka na lang sa buhay ko ng basta-basta? Brahman, hindi siya makapaniwala habang nakatingin sa kanyang larawan. Hindi ako papayag na basta mo na lang akong iiwan. At kahit na magbalik ka ng Amerika, susundan at susundan pa rin kita doon. Hindi ko papayagang mapunta ka sa iba. But what about Janet? Janet is a good friend of mine. Since college, as I've told you. But she's just a friend. Kinutsaba ko siya at nagkunwari kami magnobyo because I want to make you jealous, that's all. Niyakap siya nito. Tila wala itong pakialam kahit na nasa daan sila at pinagtitingin na ng mga nakakakita. Please don't leave me. Matagal kitang hinintay. Mahirap naman kung litrato mo na lang ang mamahalin ko buong buhay ko. Paano tayo niyan? Pareho tayong kapatid ni Karen. Natatawang sabi niya. Tapos mag-asawa rin tayo. Hindi ba magulo? Hayaan mong masira ang ulo ng ibang tao sa kaiisip. Problema na nila yun. Nang marinig niya ang mga katagang iyon, puno ng damdamin yumakap siya rito. Pagkatapos ay magkahawak nila tinungo ang sasakyan.